Ayun, ang ganda oh, na pin- pinturahan na oh. Ayan, nililinis muna nila bago pinturahan. Buti na ano po, nalinis. <laughs>
Kaso mo, ilang araw din ako naglinis nito, nagbagyo ng mga dumi rito.
Oo. Pero
Wala, disiplina ng tao talaga, wala.
pero dapat po may security, no? Para
Eh, sinabi ko na po yan sa barangay dito, o dito.
oo.
Eh, binabawalan din naman naman nila.
Kasi
Kaya problema, hindi ko alam kung hanggang kailan.
oo. Ayun, sana talaga ano, ma malagyan ng ano, security para ano, hindi po babuyin.
Wala, puro dumi ng tao yan, oh.
Oo.
Ilang araw ako di halos ilang araw ako nililinis ko dahil water truck yung dala ko. Wala, walang ano, walang disiplina talaga tao.
Oo. Tapos naglilinis pa yung D P S, nagwa-washing.
Araw-araw gano'n. No, sa, oh, sa, sa hapon, no, totoo yun.
Wa-washing pa. Pero sa gabi no, sila maano, dumudumi.
Kung minsan, sir, yung nagtatrabaho kami rito, mga nagpipintura, kung minsan nasisingitan kami, sir.
Meron?
Kahit puntahan na lang namin, meron.
Grabe naman.
Talagang wala, wala, wala sa akin sa
Kailangan talaga ito mabantayan. Yan, magandang hapon mga kababayan. Sa ngayon ito na, oh, nabuhusan na pala ng semento dito. Itong way, yung pinaka walkway dito sa ilalim ng ano, Quezon Bridge. Ayan oh. Ang bilis ng gawa nila. Tapos nagpipintura ngayon dito sa ano, sa Quezon Bridge. Nung nakarang araw pa natin ito nakuhanan eh. Ayan na sila oh. Kailangan maging maganda rin kasi itong ano, Quezon Bridge. Para naman na uh, sa tagal-tagal ng panahon na nababoy itong ano, Quezon Bridge ay uh, gumanda-ganda naman kahit papaano. Ayan, nagpipintura sila dyan from D P W H. Ayan, tapos eto lang yung ano, yung uh, Pasig River Esplanade. Ayan, sa may Arroceros Forest Park, tapat lang yan. Tapos ito yung ano, phase four.
Ayan na. Ang galing ano? So pati yung kay, ano, MacArthur Bridge, ganyan din ang mangyayari. Mamaya pupunta tayo dun sa kabila. Kaya magandang uh, tanghali mga kababayan. Andito tayo sa may uh, Quezon Bridge. Ngayon po pinipinturahan itong ano, itong tulay mula dyan sa mga D P W H. Dito rin sa may ano. Yan, lakad-lakad tayo dito. Ito talaga dapat ano, ma malinis talaga itong ano, Quezon Bridge. Dahil talaga nababoy itong ano eh, Quezon Bridge na to. Dito, dito sila dumudumi, dito umiihi. Kami mga kasamang babae din pala na nagpipintura. Yung mga hindi nila maaabot yan, yan lang mga abot, maabot nila yung kanilang. Opo. <laughs> Ayun, pati doon sa kabila. Buti na ano na, oh, nalinis na to. Ayan sila oh. So kina-, kinikinis muna itong uh, semento, yung mga natutuklap, tinatanggal muna nila. Tingnan lang natin. Minsan may mga nag-ano rito, nag-cleaning, uh, nagwa-washing from uh, D P S. Kaso maya-maya lang din ano, pagkatapos sila maglinis ay uh, nag-iihian pa rin dito. Kaya minsan pag ano, ayun, iba may mga ano ng lupa, dumi ng tao, saka ihi. Dito lang din kasi yung ano, yung, yung mga informal settlers.
Yung mga babae kasama nila nagpipintura. So kulay yellow pala rito sa ano, dito sa gilid. Pero yung mga side kulay puti. Ayan, pipinturahan pala yan. Yung mga maabot lamang ng mga babae, yun ang pininturahan nila. Pero may mga kasama silang lalaki, ayun oh. Ito pa isa, ayun. Marami sila. Marami sila nagpipintura dito. Kailangan talaga mabigyan pansin din to talaga. At, uh, sana may ano, may magbabantay dito sa ano, sa Quezon Bridge. Saka yung forma kasi nitong tulay, close yung ano no, yung kanilang uh, apat na sulok diyan saka dun sa kabila. Close kung kaya't uh, nakakapagtago, makaihi, makakadumi. Especially yung mga walang banyo sa kanilang bahay. Ay marami lang din naman dito ng mga informal settlers. Lalo pa sa gabi ay uh, wala nang ganong dumadaan dito kasi iba natatakot na rin dumaan kasi baka mayroon na rin uh, record kasi dito ng ano, snatching. Kaya dapat talaga magkaroon dito ng ano, uh, security para kahit papaano hindi nakakatakot uh, dumaan dito kahit gabi. Saka uh, dagdagan yung mga ilaw para lumiwanag dito. Punta tayo sa kabila. Kuya, pipintura sila oh. Pintura.
Ayan, sa wakas ay uh, nabigyan na ng pansin. Gaganda na po itong uh, Quezon Bridge. Ayan, may ihi oh. Kanan ko lang po ah. Napipintura dito sila sa ano. Ayun, ang ganda oh, napinturahan na oh. Ayan, nililinis muna nila bago pinturahan. Buti na ano po, nalinis. <laughs>
Kaso mo ilang araw din ako naglinis nito, nagbagyo ng mga dito-dito.
Oo. Pero
Wala, disiplina ng tao talaga wala.
pero dapat po may security, no? Para
Eh, sinabi ko na po yan sa barangay dito, o dito.
oo.
Eh, binabawalan din naman naman nila.
Kasi
Kaya problema, hindi ko alam kung hanggang kailan.
oo. Ayun, sana talaga no, ma malagyan ng ano, security para ano, hindi po babuyin.
Wala, puro dumi ng tao yan, oh.
Oo.
Ilang araw ako di halos ilang araw ako nililinis ko dahil water truck yung dala ko. Wala, walang ano, walang disiplina talaga tao.
Oo. Tapos naglilinis pa yung D P S, nagwa-washing.
Araw-araw gano'n. No, sa oh, sa sa hapon, no, po yun.
Wa-washing pa. Pero sa gabi no, sila maano, dumudumi.
Kung minsan sir, yung nagtatrabaho kami rito, kung nagpipintura, kung minsan nasisingitan kami sir, kahit puntahan na lang namin, meron.
Meron? Grabe naman.
Talagang wala, wala, wala sa amin sa
Kailangan talaga ito mabantayan. Kasi mabababoy ng mabababoy itong Quezon Bridge.
maganda sana ito na ano to. Kaso mo, talagang tao din ang problema.
Hmm. Ayun, ayun, oh, tapos na nilang ano, uh, pinturahan. So ito, nililinis muna nila bago nila pinturahan. Ito lang yung ano, Quinta Market. Mga kababayan, sinasabi ko, kalilinis lamang nito pero dami na naman pong dumi. Pasensya na sa mga kumakain dyan. Ang dumi ng tao plus yung panghi. Kailangan talaga mabantayan to. Dudumi at dudumi lamang. Sayang yung ano, effort na ginagawa dyan sa Quezon Bridge kung walang magbabantay at walang mananaway.